Okay.
Kung anong feel mo.
Okay, gets ko na.
Pero feeling ako, ah, gets mo na.
Mm-mm.
Okay.
Paano ko makikita yung comments?
Oo. Kadalasan dito.
Wala na akong makikitang comments.
Ay, oo nga. Hindi, magbukas ka na lang ng ano, browser sa laptop mo.
Okay, gets.
Ka okay lang ba?
Oh, okay rin lang.
Or hassle? Kaya lang. Medyo ano, medyo ma, ano lang, technical.
Kaya nga, Diyos ko, wala naman akong alam dito. Hindi naman ako Doc Alvin. <laughs> Dapat pala may isa pa akong phone, no?
Dami-dami mong pera eh.
Kaya, charot. <laughs> Hello mga KUNARS! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel. Ganon mag-intro, Doc. <laughs> Anyway mga KUNARS, isa na naman pong kwela at katatawa ng vlog ang aking ibabahagi sa inyo dahil I'm with my babes. <laughs> Wala, ipapatsi-patsi lang natin yung mga napag-usapan namin, yung mga kakulitan namin. Kaya, oo, ayan, mga bloopers.
Mga bloopers, bloopers, oo.
Ah, papangalanan natin tong Bloopers with Babes. <laughs>
<laughs>
Before I begin, please follow me on Instagram. It is Let Me Say Even and Steven Cheers. And please like and subscribe to my YouTube channel. Marami pong salamat mga KUNARS. Let's begin! Ito, na natin tong kulitan natin, Doc Alvin Row F M. <laughs>
Let's go!
Oh. <laughs> Ano?
<laughs> Okay, naka-record na din ako.
Okay. Kunwari guest lang ako, ganon.
Ah, so ako...
<laughs>
<laughs> Actually, marami nag-send sa atin ng questions. Nasa, sa marami, piliin na lang natin.
Ready na?
So, like, oh, oh, okay na.
Hindi ka mag-introduction, ganon?
Nagre-record na ako.
<laughs>
<laughs> Hindi na. Hiwalay na. Hiwalay na.
Akala ko naman i-introduce mo ko ganon.
<laughs> Ikaw, gusto mo ba mag-intro? Gusto mo mag-intro?
Alam mo, walang kwenta tong vlog na to, ah.
Sige, intro ka. Hindi.
<laughs>
Sige, mag-intro ka.
Anong tawag, ano ba tawag mo sa mga ano mo? Sa mga, ano ba, dapat gagawa natin ng ano, endearment, gano'n, ng signature.
<laughs> Wala, guys lang eh. Guys. Hi, guys. Oh, sige, sige. Okay.
Parang, hello mga ka-x-ray, gano'n. <laughs>
<laughs>
Kasi di ba si Doc Jerry, ano, mga Kuwanatics, oh. Tokwa Fam.
Kuwanatics, oh.
Ako, ano ako eh.
Karadyo, Karadyo na lang. Kasama natin ngayon ang isang <laughs> international sensation na na-interview na ng, na-interview ka na ba ng A B S o puro G M A?
Hindi pa nga, may bias ate A B S, puro G M A lang nag-interview sa akin.
<laughs> And marami siyang napapasayang mga kunars natin.
<laughs> Hello, hello mga ka-x-ray, gano'n. <laughs>
<laughs>
It has been an amazing... <laughs>
Nagre-record ka?
Oo, naka-record to.
Okay, okay. So, ikaw nga magsabi, without further ado, let's start.
Okay. Without a... <laughs> Without, without a...
<laughs>
Okay, go.
Ay, grabe to. Una pa lang. Kaso di ko mabuo.
Paano buuin to? Ba't putol? Paano yun, paano yun buuin?
Naka-laptop kasi ako eh.
<laughs> Sige na nga, yung next na lang muna. Ito, ito, ito.
Ano ba yan, Doc? Hindi naman ready to.
<laughs> Actually, kwentuhan, kwentuhan lang to.
Nagpuyat ako for this. Hindi ako nakatulog. Nag-ready ako dito, Doc. Diyos ko. Sabi ko talaga, oh my God, makikita ko na si Doc Alvin.
<laughs>
Talagang alas tres na ng madaling araw, gising pa ako. Diyos ko, napaka-evident naman sa mukha ko, di ba?
Hindi ka na to.
Actually, mga guys, sige, habang, habang, habang pinifigure out, may kikwento ko yung backstory nito, no?
Sige, oo, oh, kwento ka muna.
Muntik ko nang i-block si Doc Alvin last week. Kasi, <laughs>
<laughs>
kasi mga KUNARS, dapat last week pa tong paandar namin kasi nga, di ba, niluluto namin si Mediserye and all. Hanggang sa, dinitch na naman ako nito ni Alvin Francisco. Hindi ko alam kung bakit. Kaya sabi ko talaga wala na, last chance niya na to, hindi ko na talaga siya papansinin. Eh, wala eh, talagang... <laughs> Ay, wait lang, Doc. Ano bang title nitong, ano natin?
Doctor and nurse reacts to medical confessions or wild medical confession.
Weird. Ah, okay. Medic- Wild Medical Confessions.
Oo. Ano no?
Nagtuli ka na ba? Hindi, never ako naka-experience ng, ng tuli nung, nung, nung student.
Never ako rin, never ako.
Never ako naka-experience.
Never ako na-experience.
Sayang nga. <laughs>
<laughs>
Charot lang.
Pero tuloy na ako. Pero tuloy na ako.
Ay, hindi ko sure.
Ay, talaga.
<laughs>
<laughs> May mga bata sa viewers ko. Ah.
Kaya nga, Diyos ko, i- i-edit mo yan, ah.
<laughs> Ayun. <laughs> Kita kasi, kita dun yung ano eh.
Walang patutunguhan tong vlog natin. <laughs>
<laughs> Puro tawa lang.
Sige. Ano yung tigyawat ko? Kita na naman. Diyos ko, Lord. Doc, i-edit mo to, ah.
Edit ko yun.
<laughs> Ako, ako, ako.
Gawin kong dimples. May content ka rin ba ngayon?
Wala nga. Ano ko lang to.
Na isa sa... Ay, yung ano na lang, bloopers, bloopers na lang.
Bloopers, bloopers lang. Nakahuli ako ng clerk na nagla...
Oo.
<laughs> Ito, ito na, ito na, ito na.
<laughs> Ano daw, ano daw? Ba't kasi sa ospital? Bakit ayaw mag...
Kaya nga, pwede naman. Hi!
<laughs> Oy, speaking.
Uy, shh!
Speaking.
Wag daw.
Oh, secret, secret muna.
Wag daw, diba?
Secret. <laughs>
Sabi dun sa kontrata. <laughs> Ay, ako siguro ako magjo-join ako. Charot! <laughs>
Gago. <laughs> Oy, kumakanta ka ba? Kumakanta ka, di ba?
Hindi, sakto lang. Mga parodies lang, Doc.
Napapanood ko yung mga ano mo eh.
Wow, hindi mo nga nilalike eh.
Yung kay Jenny ba yun?
<laughs> Alam mo, Doc, nagtatampo na ako sa...
<laughs>
Wow! <laughs> Dapat ina-expose mo yung kagapuhan mo. Di ba, Mister ano ka? Mister Kinemilatic Bambambini Cologne Summer Fresh na may pasash ka pa eh.
Di ba? <laughs> Oo, Mister D O H.
Ganun. Diyos ko ha. Pumapageant ka pala, Doc ha.
<laughs> Wala, wala lang napili. Wala sila nagawa. Ako yung napili nila.
Anong tinanong sa'yo no, nung Q and A?
<laughs> Ah, ang tinanong sa akin ay, Ano nga ba yun? <laughs> Wait lang. If you were given a chance to parang i-ulitin yung life mo, parang ganun.
Aha.
Sino ka at bakit?
Ay!
Ayan.
Wow! Intriga ha.
<laughs>
O, anong sinagot mo, Doc?
Sinagot ko mother ko eh, si mama.
Ah, taray. Siyempre, hindi na natin majo-joke yan kasi mother mo yan eh. <laughs>
<laughs> Oo, kasi sabi ko, gusto ko ma gusto ko ring maranasan yung yung expression ng love na ginawa niya sa akin kasi wala nang ibang nakagawa nun sa buong mundo bukod sa kanya. Parang ganun yung sinabi ko.
Pwede naman ako ang gumawa. Wow! <laughs>
<laughs>
Alam mo, Doc, ano lang talaga ako, eh, like, kwela lang talaga ako sa first, um, kung titignan, pero mahiyain talaga ako.
Oo. Ah, talaga?
Um, <clears throat> sobrang aloof ko sa mga tao, Doc. Sobrang true story niyan.
Ah, talaga?
Mm-mm.
Wala, parang feeling ko bagay ka mag ano, M C.
Ah, talaga.
Mag-hosting, hosting.
Oo.
Imbitahan ka nga namin minsan.
Ayan. <laughs> Pa-segue, ah.
<laughs>
<laughs>
Uy, ang dami mong fans sa ospital.
Pakisabi sa mga fans mo, maraming maraming salamat, Doc.
Oo.
And um, sana matuloy pa yung mediserye natin. Parang hindi na kasi, hindi na interesado si Doc Jerry, kaya ipa-final na natin yon sa kanya.
Oo nga eh. <laughs>
Tayong dalawa na lang.
Oo.
<laughs> Parang hindi naman niya kailangan.
<laughs> Actually, nag-post ako. Nag-post ako eh, ngayon lang.
Ano sabi?
Pinost ko yung, pinost ko yung convo natin. Yung sab-, yung sabi ko ano, sabi ko, may kissing scene na ba?
Wait lang.
Tapos sabi ni Doc Jerry, kayo naman.
Hoy, grabe ka naman, Doc. <laughs> Di ba sabi ni Doc Jerry, o oh, kayo na yan, ah. <laughs>
<laughs>
Feel na feel, feel na feel mo, Doc Jerry. Hello. <laughs> Nilaan mo ba talaga to for our vlog?
Oo naman.
Ayan.
Siyempre, tatampo ka na eh.
Oo naman, dapat bumawi ka sa akin. Ang kapal ng mukha mo. <laughs> Charot.
<laughs>
Bakit naman kasi ano, tawag dito, kissing scene ang gusto mo, Doc? Ikaw talaga umamin ka na sa akin habang wala pa akong jowa, ah. <laughs> Pero Doc, pag uwi ko ha, mag-vlog tayo personal, ganun. twenty-four hours jowa challenge.
Mm. Oo. Kailan ba? Next year, di ba?
Sana sa May makauwi ako. Maglalaan talaga ako ng one day.
Oo nga, sana, sana.
Pupuntahan kita ng Quezon City. Imamaneho natin yan. Mag-ano tayo, driving with Doc Alvin, banggaan challenge.
Ayan.
Ganon. <laughs>
<laughs> Actually, ano, before ako mag-radio, dati gusto ko maging O B. Nag-enjoy ako sa O B.
Talaga?
Um.
Ang ayoko lang sa O B, mga masusungit eh. Required ba sa inyo, Doc, magsungit?
Mm.
<laughs>
Oy, kami hindi ah. Sa radio hindi, mababait kami.
Ganon mga O B, no?
<laughs> O B.
Chart. Ganon, no? <laughs>
<laughs>
Nasa course niyo ba yan, Doc, na magsusungit talaga kayo, no? <laughs> Ano naman?
I-check ko lang, nagre-record ka pa ah.
Oo, twenty-seven minutes na nga tayo eh.
Oo.
Ikaw?
Okay, okay. O C kasi ako eh.
O C ka, Doc?
twenty-six ako to eh. Oo. Bakit?
Wow.
Bakit?
Wala lang. O C din kasi ako.
<laughs> Ibig sabihin.
So baka bagay tayo.
Ah, talaga?
<laughs> So far pa, Doc, may sense naman tong vlog natin.
<laughs>
Nakikita mo na, napipicture mo.
Hmm? Hmm? Oo. Hmm? Hmm.
Very good. <laughs>
Oo. Babae?
Oh.
<laughs> Ba't interesado ka? Sa harapan ko pa talaga. <laughs> Itigil na natin to.
Seloso.
<laughs> Pero Doc, explain mo nga sa akin dito sa vlog yung mga positioning. Like, bakit kailangan kaming gumanyan?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Like, ganoon. Like, okay, hinga malalim. And then bend.
Oh, hindi naman ganyan.
<laughs> Hindi, ganun kayo eh. Hindi ko alam kung trip-trip lang talaga minsan eh. Tapos ilagay niyo po yung ano niyo, yung baba niyo dito.
Yung baba.
<laughs> Tapos dikit niyo po, dikit yung dibdib. And then, ganyan, o ganyan. <laughs>
Wala.
Lordotic yata yung ganun.
Okay.
Di ba may mga, may pag ganun pa kayo eh.
Walang ganyan.
Dancer ba yung mga qualified for x-ray?
Walang ganun. Ang passion ko talaga, ano, maging artista. <laughs> Hindi, joke.
Ah, <laughs> o sige, effortan ba natin ang media series? Kakabugin nga natin ang AlDub, di ba? <laughs>
Gumanotice tayo ng K M J S. <laughs> Hindi, joke lang.
O, joke, joke lang.
Ang gusto ko talaga, ano, magbanda. Magita-gitara.
Ah, tumu tumutugtog ka, Dok?
Oo, oo.
Taray, maglabas ka pa ng tuna. Charot! <laughs> Kanta ka nga, Dok. Sige na.
Pero di ako, pero di ako kumakanta eh.
Chusero ka. Sige na, Dok.
Di ako kumakanta.
Lahat ng banda may tono yan.
Di ako kumakanta.
Kasi alam mo yung do, re, mi, fa, sol, la. Nagtotono ka ng gitara, Dok, di ba?
Sa tenga lang, sa tenga. Pero yung pagkanta, <laughs> ano gusto mo?
Kantahan mo nga ako, Dok. Sige na. Sige na, ibablock kita. <laughs>
<laughs> Sige, ano gusto mo?
Um, yung favorite song mo na lang.
<laughs>
Ah?
Baka pag kumanta ko, mag-live ka. <laughs>
Sakto lang. <laughs> Sige na, Dok.
O, game.
Ito naman. Minsan ako maglambing eh.
<clears throat> Ah, ito na, ito na.
Okay. Kunwari busy ako sa work.
Sige.
Ay, puro paperworks. Ano pa to si Doc Alvin? Sino ba tong si Doc Alvin na to? Ang dami na ng utos.
You're my peace of mind <laughs> in this crazy world.
Ano? Ay, taray!
You're all the lessons we will learn. We'll be beautiful and strange. <laughs> You're my Mona Lisa. <laughs> Okay na, okay na.
Sige na! Yung chorus nga eh.
Awat na. <laughs> You're my rainbow sky.
Ano hanggang chorus? Ay, naku, ang dami talagang order.
And my only prayer is that you realize you always be beautiful.
In my eyes.
Very good! Oh, may talent ka pala, Doc, eh.
<laughs>
Diyos ko. Pwedeng pwede ka sa dancing.
<laughs> Gago. <laughs>
Next vlog natin, ano, tugtugan, ganun.
Oo.
Kakanta, kakantahin natin yung ano. Right?
<laughs> Uy, na oo nga, eh.
Uy, kailangan na nating ayusin, Doc, kasi agree na sila sa...
Kailan pala yun?
Ha?
Kailan pala tayo mag-shoot nun?
Gusto mo ba, Doc, ako ulit gumawa tapos execute mo na lang ulit yung part mo?
Ngayon? Oo, sige, sige.
Ano bang gusto mo, Doc? Like blank? Kasi ikaw mag-e-edit, di ba? Alam mo naman ang, ang editing ko, Doc, nakikita yung kama ko.
Oo.
Baka kasi hindi gusto ng client yun.
<laughs>
Mag-green screen mo ba ako? Ganon?
May green screen ka ba?
Wala. <laughs>
Sige. Frat ka ba dati?
Anong pra? Oo, T B S. Ano ako dati?
<laughs>
T B S.
Ah, yung taan ba yun?
Mm-mm. Tropang Britney Spears. <laughs> Di ba may mga handshake yan?
<laughs> Oo.
Ganon kami. <laughs> Ay.
<laughs> Saan ka sa Las Piñas?
Alabang Zapote Road. Malapit lang ako, Doc, sa S M. Alam mo yung mga Alabang Town Center, Festival.
Medyo traffic dun, eh, 'no? Oo, A T C, madalas ako dun, tsaka sa Molito.
Wow, taong yaman naman ni Doc Molito.
Hindi, dun lang kami sa ano, parking lot.
Anong ginagawa niyo sa parking?
<laughs> Sa seven eleven. <laughs> Mali yata ako sinabi.
Wala kang kaya na energy, Doc, no? Like, kulang ka talaga sa vitamins, kaya.
<laughs>
<laughs> Uy, pinanood ko kaya yung vlog niyo ni Doc Jerry.
Wait lang, nag naghahanap ako.
<laughs>
Ah, kamusta?
Sakto lang.
<laughs> Parang gano'n.
Tsaka ang ingay nung aso niyo dyan, Doc, di ba? <laughs>
<laughs> Oh.
Nagrinig ko dito sa U K eh. Parang galit na galit talaga siya.
<laughs>
<laughs> At ang ingay talaga nung aso mo, no?
<laughs> Nakikitawa siya, nakikitawa. Tumatawa siya. <laughs> Hindi, hindi sa'min, sa kapitbahay yun. <laughs> Oo.
Galing mo talaga, Doc. Sobrang talino mo siguro. Top one ka nung high school, no? Nung college.
<laughs> Hindi.
With honors, ganun. May pag ganon-ganon ka rin, Doc. Like, yung malalim.
Oo, oo.
Wow. Ako nga, Doc, stethoscope mo. <laughs>
Uy, thank you, ah, kasi umangat talaga yung followers ko dahil sa'yo.
Dapat nga binabayaran niyo ako ni Doc Jerry. <laughs>
Oo. Actually.
Eh, de, charot lang.
<laughs>
Sana matuloy pa yung mediserye. Gumawa naman kayo ng script, Doc. Wala kaya akong maisip. Kaya ilalas ko na siya eh.
Uy, may ginawa ako dati, ah.
Na ano, yung, yung stoma bag.
Ayaw mo naman.
<laughs>
<laughs> Corny ba? <laughs>
At dyan po nagtatapos ang aking vlog for today, mga kunars. If you like this video, please don't forget to hit the thumbs up button and the notification bell. And please like and subscribe to my YouTube channel. Marami pong salamat, mga kunars. Again, this has been Nurse Even and Doc Babes. <laughs>
<laughs> Mga kunars, ah, maraming salamat sa pag-imbita sa akin. Sana nag-enjoy kayo sa kwentuhan namin. And kung nagustuhan niyo mga ganitong type ng content, i-comment nyo lang sa baba para gawan pa namin ng mga ganitong kinds ng fun content with Nurse Even.
With, with Doc Alvin and Nurse Even. Maraming maraming salamat po sa inyo. Again, this has been Nurse Even and Doc Alvin. Thank you so much po mga kunars. And paalam, prettycheck, and rawr. <laughs> Ayun lang, ganon.